Hello, hello mga kamanay, mga kamanoy. Ayan, kumusta na po kayo? Kumustamos na po kayo? Ayan, ito na nga po ang part 2 ng aking pag-upload. Ito nga ay yung in-upload ko nung nandun ako sa labas sa aming terrace. Ayan, nandito na nga kami sa sasakyan, mga kamanay. Ito na ang mga designs ladies. Papunta na ng Novotel. Ito ay ang hotel ng aming employer. Ayan, pupunta na kami kasi diyan kami magdi-dinner. Magdi-dinner, ayan, ng Valentine's dinner. Ayan, mga kamanay, o sama-sama na kami. Dito kami ibinaba ng aming maneho sa garage. Yes, this one, the Novo Hotel. Dito kami. Ayan.
Yung ano yung Sarawat, oh.
Oo nga. Wow. Ito ang reception. Reception. Doon daw kami sa first floor.
Pagka-entrance mo, may
Oo, nice. Dito daw kami sa first floor. Ito, first floor. Ah, ground floor. Tapos dito kami, mag-elevator kami. Ayan, ground floor here. And then mag-elevator kami.
We came with uniform.
Ayan.
You don't know that you are invited. I think all beautiful that.
First floor. Wow. Mas mayaman ko.
Good evening. Please.
Ayan nga mga kamanay, hindi rin kami nagtagal sa pag-upo at nakaready ng pagkain at kumuha na rin kami. Style buffet po yan mga kamanay. Ayan nga ang kinuha kong food ay fish fillet, vegetable steam and salad and one bowl soup. Ayan, kain po tayo mga kamanay.
Kainan na.
Ayan nga, pagkatapos namin kumain, may pabulaklak pa si Madam sa amin, no.
Busog.
Ayan, dahil nga Valentine's Day, ayan, binigyan niya kami ng mga flowers, ayan, no.
Wow.
Kaya binidyo ko na rin ang pagbigay ng flowers ng isang crew dito sa hotel. Ayan, mga kamanay, oh. Ayan, hindi ko alam kung anong sinasabi ko dyan. Basta ako'y nag-voice over na lang. Ayan, mga kamanay. Kayo ba, binigyan na rin ng inyo ng mga bulaklak at chocolates? Charot! Ayan, mga kamanay, isang kasama ko, oh. Ayan, oh. Winagayway pa namin ang aming mga bulaklaks. Ayan. Ganon din nga, ayan, nagpa-picture-picture din kami ng aming mga kasama.
Yan.
Ayan, oh. Say hi, hi pa. Ayan, mga kamanay, mga beautiful ladies ng aming salon designs. Ayan, mga kamanay, at tapos na nga kaming kumain at kami ready nang umuwi.
O, di ba?
Ayan, kami pasakay na ng elevator pababa. Ayan, hindi namin alam kung saan kami dadalhin ng elevator kasi kami baguhan lang dito sa hotel. Ayan, mga kamanay, dito nga kami bumagsak sa basement. Ayan, mali ang aming napindot kaya ayan, mga manul kasi ayan, nandito kami napunta sa parkingan lot. Ayan, ayan, pababa nga kami. Ayan, oh, ayan. Pupunta na kami sa bus, sa aming sasakyan. Kaya mga kamanay, thank you for watching. God bless all.